Kumusta ang karera? Uh, was there a, pr- a problem of billing, for example? Sinong nauuna, sinong huli, sinong gitna? Meron ba?
Actually, Tito Boy, wala naman. Kasi, well, ah, siguro nung first mommy ko.
<laughs> Wala, tapos biglang meron.
Oo. Oo. Problema, pero si, alam mo naman si mommy, oo.
Hi, Mama Tay. <laughs> Okay.
Ah, masyadong ano when it comes to ah, to billing. Pero sa akin naman walang problema. Pero naaayos lagi. Naaayos naman.
Nagkakaproblema pero naaayos. What do you remember?
Naaayos.
What do I remember? Being a contract star of uh, of a network or of a film, ano, film production. Bale, sila-sila naman din yung nag-uusap doon. And then, part na rin siguro ng gimmick yung pag-usapan yung mga billings, if ever nagkakaroon ng mga problema, because they like that.
Uh-uh.
<laughs> They like that.
But it was never a problem among the three of you.
Mm. It was never, No. Na, honestly, ako, uh, uh, during the time that I remember, wala kaming iniisip na mga ganon.
Okay.
Mm-hmm.
Okay.
Basta, basta work-driven kami na yung aming focus ay yung aming work at yung pagiging magkakaibigan
Yes.
Kaibigan.
namin.
Mm-mm.
Mane, ikaw?
Wala din akong naalala, Tito Boy. Uh, sa billing, wala talagang problema. Although, um, naririnig ko from my manager before, <laughs> sa manager ko dati, <laughs> na meron.
<laughs>
<laughs> Pero di ba, hindi naman tayo nangingialam.
Oo.
Correct.
Oh, ayun. So, wala, naayos naman lagi.
Mm-hmm. Ah, na nagka-crush ba kayo? Tumaas ang boses ko po. Na na in love o nagka-crush ba kayo sa isang boy when you were young?
Ah.
No.
Magsabi kayo ng totoo.
No.
Uy,
<laughs>
Totoo.
man, meron tayong crush.
Meron, Tina?
Si Gabi.
Ah, Gabby Concepcion. Anong
Ah.
Yes.
mga bata tayo?
Bata pa kami noon.
<laughs> Yung crush-crush lang na ganon.
Yun yung crush namin. Crush, crush. Pero yung mai nagkagusto ng isang...
Hindi, wala. Walang ganon. Uh, mm-mm.
<laughs> Nakakalimutan.
Wala kaming ganon talaga, yung na-in love kami sa isang person.
Typical naman yung crush. Like, oh, walang ganon.
No.
Oo.
Wala.
Wala.
Wala, wala, Tito.
Oo. Pero um, sino ang pinakabaliw pagdating sa pag-ibig?
Et, eto ba? Eh, hindi ko alam.
Oh, maka, maka,
Hindi ko rin din ano eh.
I don't know. Wish ko, no?
ma, makaturo ah, ito ba? <laughs>
Eto, eto ba? Eto ba?
Talagang tumingin.
Eto ba?
Akala ko na, hindi!
Hindi, siya.
Akala ko nga, nung tumingin siya sa akin, iniisip ko, ako ba?
Ay, sige, ito nga.
Ay, hindi! Sa'yo, pumunta.
<laughs> Pero sino nga? Anong ang sagot?
Uh, uh, tahimik kasi pagdating sa love life namin before.
Ta- ta- tahimik. Tahimik naman kasi pag, yes.
Hindi kami nangingialam.
Alam mo, aliw na aliw na aliw kami, panoorin kayo. You know, hindi pwedeng isulat ang kasaysayan ng Philippine entertainment without having, you know, to devote a chapter about the triplet.
Ah!
Di ba? Nakakatuwa, nakakatuwa. Pero kahit kailan, nag-away ba kayo?
Tampuhan.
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 Nagtampo ka ba?
Di ba sabi mo nga matampuhan?
Ngayon ko nalaman to ah.
<laughs> Sa goto at manggang hilaw.
<laughs> Ah, hindi.
At saka sa pag-iwan niyo sa akin.
Yung ganon. Uy, sobrang...
Sandali, iniiwanan ka?
Eh kasi, ay, hindi na, oh, <laughs> okay, okay.
Hindi.
Ah, sige, but
<laughs>
No.
uh, that was in the past na
Okay.
Kaya mag-explain kami.
naman, ayos na yan, oh.
No, ito
Oh, sige, oh,
Mag-explain na kami.
naman, eh,
explain na, explain na,
Oo, explain lang
binabalikan lamang natin,
explain.
natin.
katatawanan lamang.
Hindi.
Nagti- Nagsushooting tayo.
Mm-mm.
Okay.
Uh, sa, nasa Regal Films
Ano?
Mm-mm.
kami.
Yes.
Okay.
So may ginagawa kaming movie. So kami, mahilig kaming pumunta sa Kuda.
Mm-mm. Guda. Can we
Got-
Okay.
say that?
gotohan,
<laughs>
All right.
gotohan,
Sorry.
eighties eh.
Yung gotohan na malapit lang sa area ng
gotohan.
No, I used to be one of the owners.
ng
<laughs>
Yes, yes.
Ah, okay, okay. So, pwede, pwede.
ng, uh, ng Valencia.
Okay.
So, you can relate, you can
All right.
So, sabi na,
relate.
And then?
sabi ko, man, tara, punta tayo dun. Ano yun? Si Sheryl, paano? Oo nga.
Kasi may bantay. <laughs>
Teka, may bantay kasi to eh, si Nanay
Hi, Nanay!
Hi,
Doray.
Love you, Nanay
nanay!
So,
Nay!
Doray!
Okay.
Nanonood siya.
sabi namin, man, paano si She? Halika, tanungin na lang natin. She, anong, anong gusto mo, sama ka? Tumingin siya kay Nanay Doray.
Hindi ako pinay.
Hindi ako pinayagan eh.
Tapos, alam niya na na hindi siya papayagan.
Oo.
Okay.
So, gumaganya ng Sheryl Cruz, gumaganya sa gilid. Kayo na lang. Ganun. Tapos sabi na, hindi.
<laughs> Alam mo, ganon.
Anong gusto mo?
Ganon ang reaction.
Wala, wala.
<laughs>
Ganon. Anong gusto mo nga? Wala.
Mm, diba?
O sige, nung patalikod na kami, may natamis na saging.
<laughs> Ang saya naman.
Yon. Inuwian namin siya, Tito Boy.
May natamis na saging pero gusto niya maraming gatas.
Oo. Tapos, inuwian
Ayun.
Oh, diba?
namin siya. Tapos, nung pag-uwi namin, pagdala namin sa kanya dun sa location, ayaw niyang kainin.
Yes. Tampo na pala
Nagtampo
Tampo
siya.
na.
talaga. Tampo talaga.
Pururot, ganon.
Okay, ganun lang.